Hi guys, for today's video ay magluto ta sa atong lamb guys. So, same process, simpleng buhay, simpleng mga sahog ang ating gagamitin lagi. So, andito yung ating isang buong uh, Bombay. Ayan. Ngayon, ito ang ating ingredients. And lulutuin natin ang ating binili kanina na lamb. Simple lang to guys. Dapat nito is yakiniku. Pero iba ang gagawin natin dito for today's video. So, mayroon akong ganito, pero ayoko ng ganito. Mangangamoy yung buong barangay ko. So, ang gagawin ko dito is, ah, uh, iluluto natin sa mahiwagang kawali. What's this? Ay mga be, ito na preparasyon sa ating pagluluto ng ating lamb, no? So, pinapainit na natin yung ating mahiwagang kawali na gawa sa bato and yung ating lamb. Ayan. So, ngayon, lalagyan muna natin ng mantika ang ating kawali. Lalagyan na natin ng mantika yung ating kawali. Ayan. Dapat talaga, damihan ng konti ang kawali nang sa ganon siya ay maluto, no? So, masarap kasi to kapag naluto siya, bunga ng mantika. Kasi ang lamb ay mayroon siyang amoy. So, ngayon, ilulunod na natin yung ating bawang. Alam niyo ba kung bakit nagwawala yung ating kawali? Kasi may tubig, guys. Yan. Yan po ang tendency bakit uh, kailangan punasan talaga natin yung ating mga ginagamit na sandok na hindi tayo matalsikan. Yan. So, isusunod natin yung ating buong Bombay. Yan. Then, hinaan natin yung ating, natin yung ating uh, apoy, no? Kasi mainit na po yung ating kawali. Ang kawali na ito ay makapal. So, as you can see, makikita niyo dito na mabilis lang siya mag, ano, brown dahil makapal, mainit ang kawali na ito. So, ilalagay natin yung ating lamb bago pa maano yung ating Bombay. Para ma-absorb niya lagi ang ma-absorb niya yung ano, uh, lasa ng ating Bombay. Ayan. Mm, ang sarap nito guys. Ayan na, ilagay na natin. Wow. Wow, ang sabaw. Lutuin na natin ito lahat kasi konti lang naman ito. Ayan. And may timpla na ito guys. Ano ito kami see. May timpla na siya. Ayan. May timpla na yung bawang, kaya may, may ano na siya, may, uh, wala na yung amoy niya sa, ano ba, yung lamb na amoy talaga. No? So ngayon, lagyan natin siya ng ating laurel para hindi siya mangamoy. Pampawala kasi ng langsa yung laurel, no? Lagyan natin ng laurel. Ayan. Para mawala yung kanyang langsa. And lagyan natin siya ng ating paboritong black pepper. Kunti lang din. Hmm. Kasi pang ano din ito ng ano, bacteria. Ayan, kunti lang. Ayan. Then, inikos-mikos natin. Huwag na yung timplahan kasi actually may timpla na kasi dyan. Imikos-mikos natin nang sa ganun siya ay maluto. Yan. Oh my goodness.
So ngayon din, nalagay na natin yung ano natin, palakasan natin konti yung apoy, nang ganun ay mapang-abot yung karne at yung ating apoy. Yan. Sarap nito, guys. This is what we call uh, lamb adobo. Hindi siya lamb adobo. Kasi ay, ang adobo iba ang ano, no? Iba ang kanyang ano, timpla. Ito kasi may timpla na na pang ano siya, yakiniku style dapat. So, kaya nakaganito siya, oh. Yan. So ang ginawa natin dito is hindi siya yakiniku. Simi. Kaya nilagyan natin ng maraming mantika nang maluto siya. Dapat dito direct siya ka kalayo, no? Ito dinaan natin dito sa kala kalaha natin. Yan. Ay daw guys, tayo mga Pinoy, hindi pa pwede kumain ito ng hindi masyadong luto, no? Kaya niyo yung mga Hapon. Depende sa tao yan. Ako hindi ako pwede ng luto kasi tatamaan talaga yung ating bituka nito. Mm. Yan. Kapag natamaan yung bituka mo, hindi ka na naman makakain ng ilang araw kasi nga masama ang tama ng iyong bituka, no? So, lutuin ng maayos. Kaya kayo, ingat kayo sa mga kumakain ng hilaw dyan, ha? Dahil hindi lahat ng hilaw ay safety. Yung iba dyan, hindi pa nililinisan, dinidiretsong kinakain. At the end of the day, magtataka ka na lang, bakit lumalaki ang aking tiyan? Yun pala, marami ng bakterya na nakatira sa kanyang tiyan, no? Hindi man niya mag-ipit agad, matagal man niya mag-ipit, guys. Kaya magtataka kayo, bakit ganito ang nangyari? Kasi nga, noong ikaw ay bata-bata pa or ano bang pinagagawa mo sa sarili mo, hindi ka nag-iingat. Okay lang sana kung active ang iyong uh, cells, no? Paano pag natalo, no? Hindi natin alam. So, kailangan talaga natin lutuin ng maigi yung ating pagkain, no? Ayan, pinalakasan na natin yung ating ano, tub, ano, kalayo para maluto siya. So ngayon, iiwanan muna natin siya ng ilang minuto. Tatakpan muna natin at babalikan din natin ng sampung taon ulit. So ito na! Wow! Ang bango! Wow guys, naghubas na gid siya guys, ang tubig. So muntikan na siyang mawala ng malay. <laughs> Char. Ayan oh, naglalabas na siya ng kanyang mantika. So yan ang dahilan kung bakit nilagyan ko siya ng maraming mantika nang sa ganon ay maluto siya ng maigi, no? And yung ating Bombay ay nag-melt na siya. So, kumbaga, ang Bombay niyan, buong Bombay ay nandun na sa karne, nakadikit na siya. Ayan, oh. What do you think, guys? Wow! So, inukis-mikos muna natin siya, guys, nang sa ganon ay maluto talaga siya ng bongga. At saka, ma-absorb niya. Uy, yung alarm natin. Mm. Wow! So, ito na ang ating finished product.
Yung ating lamb, guys. Wow. So tara na, kain na tayo. Thank you for watching, guys. God bless you everyone. Wow, ito na guys, ang ating finished product. And as you can see, lutong-luto guys. Thank you for watching.